Grabe, no? I am so disappointed sa mga pinagsasabi ni Alicia Machado kasi naging mechado na yung kanyang utak dahil naging racist na siya, no? So, hindi ko in-expect na coming from her being a Miss Universe title holder na siya pa yung pasimuno ng racism. And yet, yung mga nasa Thailand ay they are promoting women empowerment. Hindi talaga nakaka-empower sa mga kababaihan etong racism. Hindi ko talaga ine-expect na ganito ang ipapakitang ugali ni Alicia Machado. As in, no, yung ginaganon-ganon niya yung mata niya and yung ganitong gesture ay towards sa Asians. Wherein, sobrang baba talaga ng tingin niya sa mga Asyano. So, feeling niya, siya, siya pa rin yung pinakamataas na tao dito sa buong mundo na may karapatang mangtapak ng ibang tao. So, nakakalungkot, no? Uh, a Miss Universe queen like her na nagpo-promote ng women empowerment tapos kanya yung pag-uugali, nakakadismaya. Ang isa sa mga pinakapunot dulo nito ay dahil sa ginawa ni Nawat kay Miss Universe Mexico na pinagbuntunan niya ng galit si Mexico, in which maraming nagalit na Latinos sa pinaggawa ni Nawat. Pero nagsorry naman si Nawat. Yun nga lang kasi hindi mo maiiwasan yung emosyon katulad ng binitawang salita ni Alicia Machado. At syempre naman si Gagang Alicia eh nagbitaw talaga ng mga medyo below the belt din at nag-generalize hanggang sa maging racist na rin siya. Ang isa sa mga sinabi niya na hindi talaga maganda ay towards Thailand na sinabi niya na it is a shitty country, tapos all women are lying on the floor, tapos sinabi pa niya na yung beaches sa Phuket ay napaka-polluted daw. So, what uh, what the hell are they doing in Thailand? So, sabi ni Alicia Machado, in which she really angered Asian fans or Asian pageant fans, lalong-lalo na sa Thailand kasi yun yung pinuntirya niya. Pero alam nyo, nung sumali siya way back nineteen ninety-six, napanood ko yung video na kung saan siya talaga yung the fairest of them all. Um, ang lakas ng dating talaga niya sa stage, ibang-iba yung kinang talaga niya, nasa kanya yung stars during that competition. Tapos kahit na alam mong matindi yung bakbakan, siya yung talagang pinakalutang. I mean, um, makikita mo talaga na, ay, mukhang ito talaga yung mananalo. So, yun nga, Venezuela won Miss Universe by Alicia Machado noong